Ayan, magandang hapon, magandang hapon. Okay, ayan. Oh, ayan, nandiyan ang na na mga itin. lahi. Mga lahing <laughs> mga lahing pikutin. O, oh, ayan. Oh. Kita niya. Mga lahing mga pikotin, Nandiyan na. kompleto kompleto 'yan. Ah, 'yun na sa mindoro. Kumurit na lang, mamaya. <laughs> pamuret na lang mamaya yun naman nasa mindoro ko na lang ha <laughs> ha? kita mo yan apat na lang yun sa yan maliliit ha <laughs> oh, take me. okay kita À, ah, yeah, bye bye, bye bye, bye bye.